Hello guys! For today's video, titingin tayo ngayon ng cellphone. At ayan na nga guys, titingnan natin itong cellphone na to kung magugustuhan natin. Realme 10 Pro pala tong cellphone na to guys. Ayan, 16 gig, 256 GB, 15,599. At eto Realme C30s, 5,999 guys, 8 gig na yan. At ayan guys, Realme C33, 799 lang. Tingin pa tayo ng iba guys. Pero ito yung nagugustuhan natin guys eh. Babalikan na lang natin nga mamaya. Tingin naman tayo doon sa kabila guys. Meron itong Realme 11 Pro 5G na yan guys. 19,999 lang. Ang ganda oh. Tignan nyo guys, ang ganda. Tignan nyo yung likod guys, ang daming camera. Oh, bagong-bago yan guys. Dito lang yan sa Realme. Kaya gusto nyo, pumunta na kayo rito. Tumatanggap rin pala sila dito ng credit card guys. Ang napili ko ay Realme 10 Pro. At ayan na nga si Kuya, kumuha na at hintayin lang natin paglabas ni Kuya.
Ayan na.
Ayan, ipiplex ko lang po kung nasaan kami. Ayan. Hintayin lang natin dahil sinaswipe pa yung credit card. Yes guys, credit card lang gagamitin natin for today dahil wala pa tayong budget at kailangan natin ng cellphone na bago at dahil kailangan natin to sa trabaho natin.
1 year warranty po, 7 days replacement.
Kaya eto, kukuha muna tayo ng cellphone.
Covered lang po ng warranty, ma'am, is factory defect. Once po na nabasag, nabasa, nagasgasan, nadurog yung screen, ganun po, voided na po yung warranty. Ma'am, kapag nagka-problema yung phone, diretso po muna tayo service center.
Ano po yung service center niyo?
Pinapalapit po natin service center, ma'am, West Ave, Columbian Building, second floor. Harap lang po ng SM North yun, ma'am. May nakalagay doon, Realme Service Center. Nandiyan.
Ano previous niya?
Bigyan ko tayo earphone, ma'am, tsaka ano. Earphone, phone stand, tsaka po ring stand, ano po? Waterproof case. Oo, ma'am. Ano na wala?
12 months daw.
Set up na natin siya, ma'am, para gagamitin nyo na lang po, ha?
Hmm.
Naka-tape lang yung isa, yung sa tempered glass.
Ito naman ma'am, parang sabog na. Namumula ba ito?
At ayan guys, ang nakuha natin cellphone, realme10pro. Sa halagang 15,999. At ayan, inaano na siya ni Kuya para gagamitin lang natin. Hindi na tayo mamumroblema kung paano pa magpipindot-pindot dito.
Sir, ay ma'am, yung flash okay naman po.
Tingnan ko kung nag-charge.
Papirma po ako ng dalawa.
Ma'am, yung camera niya ma'am, okay naman siya ma'am ha. Malinaw naman po yung camera niya. Tapos yung front po, okay naman din siya.
At ayan, tinesting na ang camera guys.
16 megapixel po.
Ayun, malinaw ang camera niya guys.
Tapos ma'am, yung sound screen ma'am, pantay na rin din po natin.
Meron siyang dalawang speaker. Kaya lang guys, nalito kami.
Pangalan, address, number, dalawa.
Dahil hindi namin natanong kung ilang SIM ang dapat ilagay rito guys. Kaya pag-uwi namin, ayun, nagulat kami. Isang SIM lang pala to guys.
Hanggang 200% po yung pinaka-volume.
Hindi pwede dalawa.
Malakas na siya. Dual speaker na po siya ma'am.
Pwede na hindi na buo, nabutas na.
Kaya kayo guys, kung bibili kayo ng cellphone, tanong nyo kung ilang SIM ang dapat ilagay.
Ito yung charging ma'am.
Pirma din.
Apo.
At ayan na guys, itesting ng charger kung gumagana yung cellphone. Ayan. Okay naman guys.
Charging is well ma'am ha. That's 33 watt superbook charge po. Ayan. Charging naman po. Ang hanap ko po.
Ma'am, baka ano po, gusto mo na po palagyan ng tempered glass. Wala pa kasing glass
Tempered ma'am, opo. Kasi ma'am, pagka nabasag na po yung screen or kahit nagasgasan ma'am, voided na po kagad yung warranty. Baka gusto niya siyang palagyan ng tempered ma'am.
Magkano po yung gano'n?
200.
200 lang naman yun ma'am. Makapal na rin po siya, Alibaba na yung brand niya. Hindi katulad po nung sa labas ma'am, yung tag 50 po na putyo-putyo lang yung ito makapal na ganyan.
Sige, lagyan.
At ayan, pinalagyan na natin ng screen protector guys para di mabasag ang ating screen. 200 pesos lang guys. Sila na ang bahalang maglagay. Ayan, okay na. Kuya, ayusin mo yan para hindi agad masira. Ayan. Marunong naman si kuyang gumawa guys. Ayan, nakita nyo naman, diba?
Kabit na natin yung tempered ma'am ha.
At syempre, kailangan niya ayusin yun dahil 200 pesos yan guys.
Ko lang po ma'am, ang pag-open, screenshot po, three finger down po ma'am ha.
Hindi biro dahil sa bangketa 35 lang yan.
Pero po pagka open yung phone ma'am, button ng volume, power button, sabay lang po ma'am ha.
At ayan guys, pwede na natin uwi ang ating bagong cellphone.
Lang po. Pero pag open niyo po,
Salamat.
ah, ito naman. Lakas ng hugot. Wait lang ma'am, kunin ko lang po yung ano niyo po, printer.